Hello mga mare! Magandang araw at heto nga nag-request ang aking mga chikiting ng pulburon. Heto gumamit ako ng harina. Cake flour ang ginamit ko mga mare, 1/4. 1/4 cake flour. Tsaka half cup milk boy. Sinalang ko sa isang mahinang apoy. Yan, halu-haluin lang natin mga mare kasi napakadaling masunog ng ating harina. Hindi rin siya masarap kung masusunog dahil papait. Kaya walang tigil sa kakahalo. Hahaluin natin to mga mare for about 6 minutes. At tsak, luto na yung ating pulburon. Ayan, halo lang ng halo. Kailangan lang talaga ng tiyaga. Alam mo naman lahat ng bagay kapag may tiyaga, maganda ang kinalalabasan. O, di ba? May masabi lang. Ayan, halo ng halo. Ayan o, nag-iiba na yung kulay niya. Nagla-light brown. Ayan ang aking pang flavor, cream o. Ayan, dinurog ko at hinalo dyan. Gumamit lang din ako ng white sugar. Depende sa panlasa nyo kung gaano katamis ang gusto nyo. Ayan, gumamit rin ako ng star margarine. Naglagay ako ng star margarine. Ayan, halo-halo, halo ng halo. Sige sa kakahalo. Ganun talaga. Ayan, malapit na yung maluto mga mare. Minadali ko talaga kasi
Yan, minadali ko talaga mga mare kasi
pabalik-balik na ang aking mga chikiting. Panay ang tanong kung luto na. Ayan, luto na siya. Ayan, syempre ako muna ang titikim kung pasado na ba talaga sa aking panlasa at nag-enjoy ang aking mga kids.